Yay!
Sex, ano ko na si Ate V, sabi ko maggawa kami sir.
Oo!
Yes po.
Bait. Napakabait.
Star for All Seasons na si Vilma Santos at Asia's multimedia star na si Alden Richards dumalo at nagpasaya sa kakatapos lamang na Mowelfund 50th years anniversary. Nitong Biyernes March 15 ay masayang nag-celebrate ng ika-50th years anniversary celebration ang Mowelfund Philippines o Samahang Manggagawa ng Pelikulang Pilipino. Ginanap ang selebrasyon nitong Biyernes sa UP Bahay ng Alumni sa Diliman, Quezon City kung saan ay naimbitahan ang iilang kilala at sikat na personalidad kabilang na sina Alden Richards at Vilma Santos. Mula sa mga netizens na nakadalo sa nasabing event ay kanilang ipinasilip at ibinahagi online ang iilang larawan at videos ng masasayang kaganapan sa Mowelfund 50th years anniversary. Sa mga video na naibahagi ay mapapanood natin na nagpasaya sa maraming taong naroon sina Alden Richards at Vilma Santos. Tuwang-tuwa naman si Vilma Santos nang makita niya si Alden Richards sa event at todo yakap nga ito sa aktor, kaya naman marami ang nag-request na sana soon ay magkaroon sila ng movie bilang mag-ina sa pelikula. Nakiisa din sila at tumulong na mamahagi at mamigay ng iilang cash gift at paraffle ng mga appliances, bigas, at medicines para sa mga members ng Mowelfund Philippines. Narito ating panuurin ang iilang video ng masasayang kaganapan sa kakatapos lamang na Mowelfund 50th years anniversary celebration.
Okay, mga kaibigan, yes. Okay. Alam nyo, ito ha, ang Mowelfund maraming tumutulong. The Fabulous Jeffrey Hidalgo. Okay, mga kaibigan, yes. Okay. Alam nyo, ito ha, ang Mowelfund maraming tumutulong. But even outside of Mowelfund, Ang Star for All Seasons na ito,
I love you! Sila dyan, kunan mo na ako.
Siya yung tipong, let's say, nagkaroon ng mga movie, pagkatapos ng movie, kilala niyo si
O, dito po, ready, one, two, make up!
Pagkatapos ng shooting,
Kasama ko po ang ating pong si Alden. Thank you. Thanks, Giselle. Kasama ko po nandito si Alden ngayon, ang isa pong napakalaking tulong para po sa atin pong mga kasamahan sa industriya dito sa Mowelfund. Alden, but before anything, please allow me to say thank you sa inyo pong lahat. Lakad lang ako, Alden, ha? Sa inyo pong lahat na mahigit na 6 na dekada Ay nakasama ko po sa industriya. Baka yung iba dito, bata pa po ako, magkakasama na tayo. Yung mga cameraman, yung mga crew na nandito natin, mga makeup artist, kamusta kayo? Gusto ko <laughs> lamang pong magpasalamat mula po sa puso na tumagal po ako ng ganito katagal sa industriya. Mahigit 6 na dekada. Nag-umpisa naman ako 9 years old dahil din po sa inyong lahat. Kaya from the ako sa inyong harapan. Ang ganda-ganda. Happy Golden Anniversary, Mowelfund! 50 years! Congratulations! At ang magandang balita po, natutuwa ako dahil ngayon po ang tumutulong ng malaki sa Mowelfund ay ang tinatawag po natin mga bagong dugo. At yan ang kailangan natin kasi sila ngayon ang agresibo. Like now, may mga activities tayo, if I'm not mistaken, meron tayo ngayon dental na activity, may medical mission tayo, may Mowelfund Gala, may fun run, mga activities para sa inyong lahat, may music festival para din po sa Mowelfund. Alam niyo, meron din po kaming Barako Fest ngayon sa Lipa. Andun ako kahapon pero umuwi ako dito para sa golden anniversary ng Mowelfund. After this, balik na naman ako sa Lipa. Kasi importante po ito para sa akin. So ang dami ho, pati sa health, meron pong pangangalaga sa inyo ang ating pong Mowelfund. I was telling Alden kanina, Alden, kasi si Alden po ay part of the board of directors. Marami po siyang plano para po sa inyong lahat. Kasama rin natin si Dingdong ng aktor. Ito na ho ang kailangan natin, mga bagong dugo. Kasi sila na yung sumusunod sa panahon para yung pangangailangan ng ating mga kasamahan sa industriya na mga may edad na. Mga kaedad ko ngayon, 35 na. Get, nangaasar kayo dyan eh. Inaasar niyo ako eh. Para hindi tayo magkakaedad ah. Oo. Ha? Checker mo. Andito rin sila. Oh my God. But anyway, sa atin pong lahat na medyo nagmamature na, kailangan po natin ng mga bagong dugo. Like, I'd like to say, palakpakan naman natin si Alden Richards, who's very, very active.
At ang pinag-uusapan namin pala kanina, and he was happy about it, isa sa programa niya, tama ba ako, Alden? Ngayon, kasi movies tayo eh, mga benepisyo kukuha sa movies. Pero i-upgrade na nila ito. Pati yung mga staff, family natin sa television, kasama na rin po makakakuha ng mga benepisyo para po sa kanilang mga sarili na nagtatrabaho sa industriya. Kaya sa inyo po, I think we are trying to welcome mga new members.
Yay!
Ano ko na si Ate V, sabi ko magawa kami pair.
Oo!
Yes po.
Bait! Napakabait.
The Fabulous Jeffrey Hidalgo. Okay, mga kaibigan, is it? Okay. Alam nyo, ito ha, ang Mowelfund, maraming tumutulong. But even outside of Mowelfund, Ang star ng all seasons na ito, sabihin ko na, siya yung tipong, let's say, nagkaroon ng movie, pagkatapos ng movie, kilala nila si
I love you! O, dito po, ready, one, two, make up!
Pagkatapos ng shooting,
Yay!
Ano ko na si Ate V, sabi ko magawa kami pair.
Oo!
Yes po.
Bait! Napakabait.
Din po sa inyong lahat. Kaya from the heart, maraming maraming salamat po.